Yan, nandito na naman kami sa Patugo. Oh. Wala naman ang may bahay. May kinakaon daw na bisita. Oh, kare.
Yun nga kami, ilan ba yun? Anim. Ginabi na kami.
Pagod na agad.
Yan, may bisita. Ang gaganda ng motor namin bisita. Oh. Beta. Gaganda ng motor ah. Big time pala aming mga bisita. Hmm.
Mukhang matatabunan lang tayo ng putik.
Puro nga, mga naka-ranger oh.
Matigas pare. Ganyan na akin.
Gent.
Puro kami Cavite.
Ah, puro Cavite po kaya.
Sa Gold Hills.
God Hills. Di ba yun ang dinaanan natin kahapon? Puti. Doon tayo nag ano?
Nag?
Eh, ang tour guide. <laughs> Oh, lalakas ah. Beta. Aray, sina sir oh, astig. Beta. Oh, yan. M P X three fifty. Oh, sarap tumunog ah. Welcome po sa inyo. Hey!
Bakit yung pinauna?
Basta, magsisimula na ho aming kalokohan. Matapang sa asawa.
Basta may uwing mangga.
Ah. Yon. one hundred horsepower. Ay, basic lang eh.
Hindi na pahagong.
Nasa taas ng ibang kasamahan oh. Ano pa?
Ano kayo sir? Every week, nag-trail po kayo?
Bira.
Ah, bihira.
Sa isang
Okay. one two eight. Si one two eight.
Yo!
Nice! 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 Nice!
Lusong ulit, lusong ulit.
Nice!
Malalim yan. Aray ka pala.
Nice! Wala. R M. Pisang kuyan. Oh, basic lang.
Hirap pa, nagagalit pag tinutulungan na eh. Oh. Hindi yung pala pag mga hindi takot sa asawa, nagagalit pag tinutulungan. Oh, ay laki ba ng mga batong yan? Eh, kung ayaw mong tulungan na eh, di wag. Hmm.
May testing lang naman.
Hmm. Uy, baka madaling ilalim. Ay, lapit na ho kami sa tuktok. Yun ang tuktok oh. Oh, ang iba hong, ang iba hong kasama namin ay yung mga bisita namin Cavite ay nagsiuwi, ano ho. May mga trabaho pa ho daw bukas.
Baka may pisa.
Kaya rin tsinaga namin. Na-scam po ata kami ng aming tour guide. Oh. Ibang inari eh, lalim. Hindi makapandala eh mga kay. Oh, bago doon batuhan. Yan oh. Aba. Ay anong oras na? three thirty na. Nakaw. Ariho, ang pahinga ni Rose sa daan aray. Ginawan lang kami ng daan ng tour guide. Bangin ho ari eh. Oh. Nandun pa ang iba. Ay, puro batuhan. Bago bangin.
Sige pa.
Ya, sige pa, hanggang doon sa may tuod.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Sige pa.
Isa pa. Yan, pwede na yan.
Okay.
Tsaka sumakay.
Yan, bago din eh.
Eh, ano mo lang ang unahan. Hila.
Okay, baka tumama ka na. May ano naman natin.
Titingin mo din ha, kung tumama. Sampa mo lang unahan.
Game. Oh. Oh, game.
Kaya pa.
Abot mo ba? Abot mo yan, mahaba ka naman eh.
Pakaliwa ang puwet.
Yan.
Yo. Okay,
Okay, kain mo. Okay. Ganito ho ang aming gustong trail. Kami nagawa ng daan. Oo. Yeah.
Laban kami sa...
Ah.
<laughs>
Yan ang mga hinahanap naming trail.
Pag walang video, paiyak na kami lahat.
Ah, ah, yeah. Ganito ang aming hinahanap na trail. Para may mga challenge-challenge naman. Ayan ho, may mga dinaanan pa kaming gayon doon. Oh, ito pinakamahirap na talagang slide na slide na eh.
Sabihin mo yan, ang D P W H walang budget at tayo ang kinuha na lang.
Hmm. Ayan.
<laughs> Paggawa ng daan.
Ayan eh.
Walang nahilo sa
Dadalwa na ho motor. R M na lang at C R F.
Hindi ka na, walang nahilo sa unahan. Okay.
Mahina pala rin ito.
Putang ina.
Oh, ano yung ano?
Hindi kami alalay.
Talaga hong hindi aring pandarain. Bangin na aray.
Wala ako din eh. Itong ba yan oh?
Oh, pwesto.
Papal.
Oh, okay.
Teka, sa una ako, kuya.
Doon ka sa unahan. Sa unahan ka kaya, Jesse? Kaya nga.
Saya-saya nito, grabe oh. Oh, okay.
Bilang kaya, bilang.
One, two, three.
Oh.
Teka, teka.
Okay, tutulak, itutulak.
One, two, three.
Oh. Oh. Hop, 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 hop.
Hop! Hanggang tatlo lang naman ang bilang. Kahir ba nang ngayon?
One, two.
<laughs> Ayan, nalaglag na gulo.
Hila-hila mo na, Jeric.
Okay.
One, two, three.
Oh.
Up, up!
Hop, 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 hop. Hop, hop. <laughs> Nahulog pa.
Wala, wala akong kausong ata din eh. Ba, hindi kaya ni Derek yan.
Ay, hindi nyo kaya. Ah, di tutulong na ka, wait.
Hindi ka mawa.
Lusong naman ho, are. Abot na naman ang dilim. Oh. Ah, nahulog pa si Derek. Ah.
Hindi talaga tabling. Yan talaga, ganyan, pauna.
Tumbling. Ano ba, nabuhay ang makina? Nabuhay ang makina? Buhay ba ang makina nung ikinalusong?
Oo, buhay.
Ay, buhay pala. Dapat patay, patay, pati susi.
Siya bukas na to. Wala nga pa daw.
Hindi, ako dire-diretso eh.
Nakapreno na ako ng unat huli eh.
Kita ko ng ugat na rin, ko pinapalong hulihan.
Opa.
Tumigil nga ako sa ugat eh, problema.
Oh.
Dinadahanda ko pa nga ang preno eh.
Super saya na tayo.
Ah, nagay ng huli eh.
Mga usok na.
Lalim.
Kita ko ba naman si J C lumusong eh. Lumusong.
Yon.
Ba't kailangan ko natumba na?
Naiahon na po namin. Yeah, boy!
Binaba mo din ang gumulong.
Ah.
Oh, nakakabili eh. Oh.
Oo, oh, ayun na andar.
Kaya siya, pindutin mo na. Ano ko kasi yung clutch?
I love Patog.
Iabot na ho kami ng dilim din eh. Oh. Oh. Abot ho kami ng dilim ni Nadap Shop. Doon ho kami galing eh sa taas na yon. Lumusong din eh sa pagkakahirap. May nahulog pa sa bangin. At ayun ay ilat, hindi na makita. Nandun pa ho sila sa loob ang iba.
Masukal pa rin pala rin oh.
At ari pa ho ang aming tataasan. Aring taas na aray, ari tuktok ulit. At tapos na ho ang aming kalukuhang ito.
Oh, diretso na din eh.
May sumambot po sa amin kami dito may bahay. Ah. Papakainin kami. Maraming salamat po sa inyo, nanay, tatay.
Kako nga piyong ko ha. Sa mahirap na yun.
Ay, babait ng tao dito.
Kakahasa mo tao.
The best. Wala kayong masasabi.
Kapapadoktor ko pa, ay doon pa eh.
Ayan, kalalabas lang ho namin sa bundok. Ay, panghina ah. Time check.
Yung kumain kita na daw.
Oh, magi twelve thirty na. Oo. Naligaw ho kami. Naligaw, ligaw, ligaw ba naman kami?
Mag-aalauna na ho ng umaga. Madaling araw na hinintay kami ng Kuya Jajok.
Ano oras na? Happy birthday kay Jojo!
Happy birthday, Kuya! Bukas yung birthday mo na.
Ano oras na? Eh!
Ados pa lang birthday ko.
Ah, abot ng
<laughs>
Akala ko nga bukas na.
birthday eh!
Oh. Ang masama ay pagkakaalwan pala ng daan.
Ay, nako. Ano oras na ba? Kami? Alas pa ako na.
Mag-aalauna. Kakaalwan pala naman ng daan. Ay, may bata pala, may bata.
Yan, buklat niyo na to yan.
Ano ba ito?
Dapat na pala ng family.
Hindi. Ano ba ito?
Ito ng bulalo to.
Tino, tinolang manok.
Pala yun, oh.
Ano na kam?
Oh, sarap na riya.
Bullshit.
Pare.
Sarap na riya.
Kaulam ko lang yun.
Oo, yan.
Oh, sarap ah.
Ang pala yan.
Ano yan, bulalo?
Bulalo.
Palaya. Oh, dami.
Ang bulalo to to, yung daan ha.
Jajak, birthday mo ba?
Ayos ba?
Pampadulas.
Pero, ako'y hindi ko na kaya
Yan. Kami tapos ng kumain. Kami uuwi na kay Jajok. Maraming salamat po. Advance happy birthday. Ang aming trail na ito ay next year na ulit dahil kami pumasok ng November thirty, lumabas kami ng December one.
Next year na ulit.
Diyos ko po. Bye-bye. Bye-bye. Time check. Ako mag-aalauna na eh. Are, are ho, matatapang sa girlfriend, matapang sa asawa. Magkapatid ho yan. Lumaban naman kayo.